Ayan na. Ikakabit na ang dalawang libo mga kafengyo. Tapos ito na yung bago new look ng kulungan natin. Dati dyan siya nakalagay, ngayon dito na. Ayan. Para mahakot natin yung mga tae nila. Tapos yun oh. Grabe ba? Ah.
Matalim yan.
Ayan na. Ilalagay na namin mga kafengyo. Go, go, go.
Ba't meron pa yata?
Parang pabaliktad ata bossing yung ano.
Meron pa pala. Ah, grabe naman.
Ano. Haba. Talagang ibabaon na namin. Para makawala na tong dalawang ano na to. Kasi next next week mga kapengyo, ano na, marami na sila dito. Ano. Yun, ang laki talaga nun. No? Okay. <laughs> Hindi naman isda yun eh. <laughs> Tutulungan muna namin. Ano, ganda pala. Sobra-sobra pala to.
Panlalaban ng screen bossing.
Ito na tayo. Kanya
Okay, sorry.
Ay. Tulungan natin dito. Napakalupit. Ayan na mga ka. Naku, kulang.
Ha?
Kulang.
Grabe ka naman. Masyado ka naman judgmental, bossing. Ito lang ito. Palabasin mo yung mga lamok. Hindi na makakalabas yung mga yan.
Hindi daw nang tati si Brad.
Kasama pa gate, bossing.
Oh, kasama pa niya.
Oh. Panis.
Panis talaga. Ayan na. Ay, ang ganda naman ng
Hindi kaya mas maganda pagpako, boss?
ang ilagay.
Oo.
Pangit ata pagpako eh.
Pako mo. Hindi, yung maliit lang ah. Pako dito, tutupi. Pako, tupi. Pako, tupi.
Pwede naman. Pako na lang.
Ano ba?
Kaya lang, aalog to eh. Pag umalog, wala na.
Parang ano?
Mahina na naman. Parang ano siya, luluwag siya.
Pukpuk. Oo ah.
Oh, sige. Example, example. Example.
Try ko natin. Gasan ulo. Lalaki pala ng pako ko, bossing.
Hindi bossing, maliliit lang yan bossing.
Parang pala kita.
Sige.
No, boss.
Sige. Aray! Aray!
Ay.
<laughs> Tumama nga.
Duling yung martilyo mo, boss eh.
Wala.
Wala.
Oo. Yun na lang. O, sige, te. Kayong dalawa na lang ang mag-ano, akong tagahawak para
Asan yung kunin ko yung pliers?
yun na yung nakalimutan ko kanina. Ha?
Ito, dito. Ito na ba ito? Dito na ba?
Kaya dakkel mo ata ko na. Dakkel ata abot natin. Wait lang, bossing. Wait lang.
Ah! Ah!
Wait lang. Wait lang, lang, lang.
Ah, maalam rin.
Alam ko mo. Ay, ipagit na mo konti yung para nilagyan ko ng pintuan ng paligid.
Buhol. Ano, boss? Sige.
Dito lang.
Parang pwede na.
Hindi.
Pagitna ko lang.
Oo.
Sige.
Wait lang. Ilahin ko konti.
Tama ba?
Eh.
Ito, ito na. Ito. Ano, boss? Sige.
Wait lang. Wait lang. Baba natin.
Wala na, hindi mo na may babayan ah. Ay, nakakapit ng alam rin.
Dito. Dito, dito, dito. Ayan mga kafengyo, tinatabunan na namin yung ano. Tapos na maglagay ng screen.
Kargado yun.
Ha?
Kargado.
Ayan mga kafengyo, gumagawa na kami ng pintuan ng mansyon ng mga manok.
Ah, tabingi.
Kita mo naman. Ito na yung natapos namin mga kafengyo.
Tabingi. Itabi natin boss. Tabingi. Oh, palupit.
Tuwang-tuwa yung mga manok eh. Kaya lang hindi sila makaka <laughs> hindi, hindi sila makakaakyat dyan.
Ano gawin natin ano? Gawin natin sila ng hagdan gamit ng screen.
Hagdan. Yun na lang siguro, may kahoy dun.
Ako po.
Okay, wala natin.
Isa pa. Isa pa. Sabi na. Oo. Isa pa natin.
Sukat natin. Charan! Parang sinukat.
Sakto lang pala, parang sinukat. Kala mo, di sinukat eh.
Oh, welcome to Mobile Legend.
Wait lang, wait lang. Ibukas natin.
<laughs> ah, ah, ah.
Hawakan mo dyan, boss. Bukas Ah.
Ah. <laughs>
Pwede na. Pwede. Bisagra na lang kulang. Saan ba bibisagra?
Alambre pa lang di ka na.
Hanggang, hanggang dumawa T V sa gereja kini Kep.
Dito. So, hindi lang lulusot yung aso sa ano. Ito.
Grabe naman yan. Teka, bangir. Ay, sige pa.
Sure na ba yan, boss?
Oh, sure.
Ito na?
Grabe naman drill yan. Oh! Boom!
Ano, boss? Sa tingin mo?
Grabe naman yan. Ang lupit.
Pasok ka nga, boss. Lonte.
Uy!
Uy. Grabe naman, boss.
<laughs> May ano yan, bowling. May <laughs> transparent yan.
<laughs> Transparent.
Hindi mo nakikita yung <coughs> grabe naman yan.
Dapat lagyan mo ng laser. Yung pag pumasok yung has... Ah,
Mas maganda pa yung pintuan ng manok kaysa pintuan ng kwarto ko eh. <laughs> Ha, bossing. Oh.
lagyan mo ng laser, bossing, yung kapag pumasok yung aso, mahahati.
Oo ah.
Huwag mo lang kakalimutan patayin pag ikaw yung ano, papasok.
<laughs> Baka mahati rin. O sige, lagyan mo na to. Ay, putik niyan. Tumama dun sa ano. Tayo mo.
Ah, tanggalin muna natin.
Tanggalin mo natin.
Kasi kakabit natin screen.
Company screen na.
Ay, sige ron. Yeah.
Testing lang.
<laughs> Testing lang pala yun. Akala ko eh, ano na, all goods na.
Up.
Yeah. Oy! Yun. Ito na. Ang, lalagyan na natin siya ng screen. Screen time.
Saan na ilalagay natin?
Ito tumaba. Oh.
<laughs> Hindi na mayas ka.
Oh. Sige, akyat. Akyat. Naman.
Pwede pala, naka-Jordan shoes, bossing.
<laughs> Ito na yung puti. Ay, yung puti. Umakyat ka! Sabi nung umakyat ka! <laughs> Ay, ito. Ang laki. Oh, kung kung makaakyat ka dyan. Oh. Kanina gusto mong umakyat, ngayon. Oh, ha?
Nagaduramay di sa na. <laughs>
Hmm.
Eh.
Okay, kaayo! Woohoo! Grabe naman yan. <laughs> Nice! Nice. Uh, takot na sila bumaba mga manok. Maganda yan kasi silong na rin sa ano. On side ano na.
Tingin ko sa
Grabe. Ano sabi mo naman? Sabi nga nagkatropa kanina, bakit nyo tinatanggal yan?
Okay.
Hmm. Kailangan pala ibukas eh. Grabe naman yung bossing.
Pakaangas.
Painumin ko kaya ng juice yan ano.
Gin bilog, bossing.
Wala na. Baka magwala naman. Pag...
Nagmaoy lang. Boss, pabukas ng konti, bossing. Yun.
Oh! Yuhuu!
Tawag mo, extra.
<laughs>
May isa pa tayong problema. Lock.
Ay, walang no need na.
Baro.
Barot na yan. Barutan lang ito. Barutan ko lang yun. Ah. Papabayaan ko eh.
Hindi nakakulong, kaya nakagala.
Manay na
Akin, akin yung ano mo. Diyan ka na. Bantayan mo yung mga manok natin dyan. Saan?
Siyempre, katapat niya, bossing.
Ito.
Yun.
Kailangan pa rin patrol.
Ay, kasi.
Saan bossing?
Ah, yan. Para, hop. Sa pa naman. Papaangas. Hindi, hindi ito boss. Yan, grabe naman yung boss. Ang dami ko. Para ba?
Nice.
I, ano mo, iset mo na lang yung ano niya, boss, yung fingerprint niya. Welcome home.
Ah, ayan mga kafengyo, ba, dahil tapos na kaming maglagay ng ano, anuhan ng ating manukan, ay kakain muna kami. Ayan mga kafengyo, tapos na tayo. Ganda rin ng na, ano namin. Natapos namin nila Mister Tunyo. Ayan, ayan na siya. Hindi na siya lambat mga kafengyo. Safe na yung mga manok natin. Ah, so, bago kami maghiwa-hiwalay ay kakain muna kami mga kafengyo. Pabili tayo kay Utol kanina ng ano doon.
May gaya natin malaban niyo.
Malaba na ba? Yan. Pasensya na kayo, medyo madumi pa yung aming garden. Eh, kababalik lang natin sa pagga-garden eh.
Pero sa mga susunod daw na mga buwan ay papatels daw ni bossing ko.
Ah. Oo. Tapos yung tanim ay ano,
Ginto.
simento. <laughs> Simento.
<laughs> Yung tanim ay ginto.
Ha? Oh. Ito yung, hindi naman.
Ay!
Antay.
Sarap. Okay, apo.
Ano, manan?
Ito, nagtugma ako sa
Kahit magkahul-kahul pa yung aso dyan.
<coughs> Ay, nayupi! Pasin ba ito, boss?
Oo ba? Asla marmara kamute. Alam mo yung marmara kamute?
Inatras lang ito niya.
Utong. Utong na kulay violet. Parang maroon pala.
Ganyan ba yung binigay mong buto sa akin?
Hindi. Yung binigay ko sa'yo yung ganun. Maliliit lang.
Ah.
Yung bukilat.
Buti na lang natapos na din. Ano na pag nag-alaga ako ng manok sa Pilipinas, tas yung bakod ganyan. Ito, magagastusan pala ako pag malaki.
Oo. Hindi ko sa Pilipinas, bossing. May mabibilang ka naman na yung local doon. At saka sa Pilipinas, maraming kawayan.
Sabagay, yung mga aso, di naman kumakain ng ano sa Pilipinas eh.
Kawayan.
Kawayan. <laughs> Kawayan, kawayan buo yung bayog yun eh.
<laughs> Pinasanay mo ko, bossing. Dudugtungan ko yung sasabihin mo. Ang tagal mo kasing sabihin eh. <laughs>
Dito lang sa ano yun eh. Dito lang sa Taiwan yung nakain yung mga aso ng manok eh. Pag sa Pilipinas, agmamanok.
Sa Pilipinas,
<laughs>
sa Pilipinas, boss, yung mga manok doon, hindi sa ganito kaamo.
Hmm.
Hindi mahuhuli ng aso.
Oo. Hindi mga native, ganun kasi mga native eh. Anino mo pa lang eh, tumatakbo na. <laughs>
Yan, bugawin mo, imbes na tumakbo eh. Lalapitan ka pa lalo. <laughs>
May mga kalapati. Next week pwede na ilipat yun.
Sa susunod, boss, ang kunin mo na yung para sa papag mo. Kunin natin. Hindi ko pwede magpos ng papag, boss. Ang ganda ng lilim mo.
Hmm.
Tapos patag.
Meron ako doon. Mahaba.
Dali na lang dito.
Dalhin ko dito mamaya.
Kaya gawin natin bukas.
May isda tayo bukas. Ano akong video. Gawang, gawa na rin ako ng lutuan dito.
Mas na tayo ma... Mas na tayo maaga. Sa dagat.
Oh. Hmm? Parang walang mahuli yun eh.
Hindi ayong pa, ano, pa high tide.
High tide. Tignan natin yung high tide.
Salubungin natin.
Ah. Tignan natin yung high tide.
Huwag ka nang hihiram ng lambat, parang awa mo na.
Oo. Ayoko na rin yun.
<laughs>
Putik na yun.
Tuwang-tuwa pa eh. <laughs> Ang ganda, sabi niya.
Ang ganda.
<laughs>
Ang bigat eh. Go, gumagano niya.
Tatlong hagis mo lang, si Bossing nanlalambot na. <laughs>
Pagod eh. Yung lambat na lang natin, may pag-asa ba?
Dapat maaga tayo. Para alas diyes o ano, alas nuwebe uwi na.
Hmm. Depende sa ito. Pag hindi.